Yan, hunters, para may lumot at labo. Pero may maliliit na nakikita. May ulik-ulik. Mga gopings. O, dito tayo sa mga paradahan ng bangka. Yan namamaril rito. Ayan, oh, mga nakaabang, oh. Tatlong mga hunters natin rito. Abang-abang lang. Baka ano, gumaganda panahon na. Mahanag, oh. Ito na yung dala natin baril, oh. Oh, yan naka-idol. Shout out kay Idol Vlogs. Yan, naidikit ko na yung sticker mo bigay sa akin. Yo. At shout out din kay JD Javier.
Oh, na talagang berde. Riyan na mamamaril lang.
Ah. Ari nagpupunta sa tasan eh. Nakatayo nga sila architect raw sa pagliko roon sa ano.
Kaya ako'y namamasyala, nag-uubos lang ng oras.
<laughs>
May bangka ako raw sa ilalim ng tulay.
Oo nga po, yung nasa ilalim. Eh,
Eh, nasira ang bis na hindi aking gagawa.
ayan oh, mga umaano. Maganda-ganda pa yata nga tubig rito sa tabi ah.
Nananabi isda.
Oo po, eh, at panrami oh. Yun oh, pumuputok na ito.
Naku, ako naubusan ako ng hangin. Niraanan ako ng lima. Ari lang ang lalim.
<laughs>
Putang, bati si pati na naubusan ako ng hangin.
Tukso. <laughs> Tukso talaga yung tilapia, ano po?
Ay lima.
<laughs>
Ang lalaki. Wala.
Tukso talaga yan.
Sabi ko, putang na ninyo ah.
<laughs>
Kayo tayo magraan ngayon pagka ganyan puno.
Pagka may dalang baril at saka ano, ayaw rumaanan eh.
Oo. Sabi na puno.
Ang lalaki! <laughs>
Ayan po! Malakas ang pasada, namamaril! <laughs>
Wala na, tulog na ang mga pasahero eh.
Sobrang katipo ng kamay!
<laughs>
<laughs>
Alang yan. Mamaya na uli labas, mga alas 2, lalabas ang mga elementary high school. Pero tapos na ratsa, meron na yun, umano na ron na yun.
Kaya labo ah.
Tinira ko four finger na. Ayun, ayun, tinan mo, nag-iitim ron.
Dalawang raan ng bangka ni ano ah.
Oo, naanlog pala, ha, na.
Kaya lumabo.
Yo, kumakana na rin roon.
Mas maganda tubig roon.
Ah, yung hindi nararaanan ng bangka, ano eh.
Oo, hindi naraanan ng bangka roon.
Ayo, kalog na kalog na yun na, naging brown na ron sa tabi, ah. Ayan, ayan, oh. Mali. Pare, may kakaroon, oh. Naglalaro sa labo. Nakadali na yun ng malapar.
Ay, double eh.
Eh, nakikita na ang mga four finger, eh.
Ilang oras eh, isang daan pa kita kaputa uwi ang tik na iya.
<laughs> Pag nala, iba talaga.
Wala pang estudyante sa amin ah.
Iba talaga yung maraming estudyante, pare. Sa amin maraming estudyante, high school, elementary.
Oo.
Tali ba, ano, parang hindi ko makita. May tali ba, may balot.
Meron, may parang merong balot na ano.
Ay, kanya ito.
May balot.
Kanya ito, stainless ito, binalutan niya.
Ayan, 6,000 nga lang ibebenta.
Ngayon na, ngayon.
Oo. Nung isang araw, nung nakaraan pa ito na sa akin, Edwin, ni Pa, yung kasama akong gwardiya.
Ba't kaya binibenta?
Oo, 143 ba ito?
142. Kagagawa pa rin lang na yan, gawa ni Canuel yan.
Oo, kung ba't binebenta? Kahapon na nakadali rin yung kasama ko. Mga ganyan rin kalaki. Kaya lahat.
Saan? Ah, namaril ka ba rin? Tumingin ka ba kahapon?
Oo, kahapon, oo. Isang ganyan rin kalaki.
Oo, swerte yan lang. Ito, may hangin na. Maliliit na nakikita ko rito.
Sa kabila ang mga
Ayun na. Nasa tabi nga.
ako pa nagturo, hindi ko pa hawak ang baril ko.
Nasa tabi nga. No. Namumuti.
Oo.
Yo, pihaya.
Gloria.
Gloria ba?
<laughs> Oo.
Namumuti. Ah, lang eh. Malalim yun. Gloria tunay.
Tunay ba?
Namumuti tunay.
Tunay ba?
Ano ba Gloria? <laughs> Yung Gloria ay nakalutang na yan. Okay. Nakaisa tayo mga kanters. Ay, pampiritos. O yan, ang ating kanter si Boying. Narito. The place pa oh. Ay, hindi. Maayos rin ang tama. Nakatayo. Okay. Yee. Puting-puti pa. Galing labas sa ban eh, pare.
Si Robert narito rin kahapon. Nagkita kami ni Robert.
Gagala rin na yayaya nga ako kahapon.
Pero meron lang, wala siyang dalang baril.
Nagpa ismok ng sasakyan. Ay, naka yayaya ako kahapon. Sabi ko, tanghali na. Kahapon nga ba yun?
Kahapon, oo.
Wala na. Inangin na. Ay, tatayo si ka, ano. Kuya Arnel magtatayo.
Baka makulang lang sa karga yung baril mo.
Tara, pupunta ako ron sa bandaron. Diretso uwi pagka. Ha. Mga kanters, nagtayo tayo ng tore. At tinayo natin ang ating pagoda. Rito lang sa paradahan namin. Mahangin na. Eh, nakakapamutok na eh.
Oh! Pare, bago pa, katatayo ko pa. Oo. Eh, may nakakahuli na rin. Kaso humangin eh. Katatayo ko lang nito.
Kumangin niya.
Oo. Eh, maano nang. <laughs>
Kasi pala rin, yan ano eh. Walang lilim pa eh.
Ay, oo, sabi ko rito ko lahat tinayuin.
Pala niya ano eh.
Dito lang magtatayo eh, oh.
Malalim ba?
Ah.
Malalim ba yan?
Malalim. Mga ampus tao. Ayan.
Kaya pala tulos mo ano eh.
Eh, ito lubog ang tulos ko na. Ito, rate hanggang rito yan eh. Katataas nito eh. O ano eh. Malalim eh, siya parang ubit. Ala kayo magdadala kang baril. Eh, banlabo na tubig sa tulay. Oo. Roon ako galing, na ano akong nagpuputo ka na. Ha?
Ang pala isda rin sa kabila rin.
Marami nga, maliliit. Titiyaga tayo. Shoutout po muna sa inyong lahat. At sa aking Ninong Gary Perpetua from Canada. At sa kanyang nanay si Nanay Nelia at Tatay Virgilio Perpetua from Canada. Ingat po kayo dyan sa Canada. At saka kala Kuya Eric dito sa Morong Rizal naman, tsaka kay Kuya Juan. Shout out sa ating tropang Mama Maril rito sa Morong Rizal, Tiksay Hunters. Shout out po sa mga gusto magpabati sa atin. Shout out po sa inyong lahat, sa mga nanonood at mga sumusubaybay kay Paul Hunter. Maraming salamat po. Shout out po sa inyo. Yun, nakita tayo. Pataas. Gapang. Kakaisda yata. Yun. Sana'y tamaan. Tinamaan niya. Finger na ito. Pangalawang huli natin. Yung puti. Aba, pangluto na nga. Thank you, Lord. Ito mataas nga. Ito siya, oh. Maganda tama.
Four finger. Ito, bagong salunga. Mga hunters. Ito. Tama na naman yata. Mataas. Uy, wala. Yung ganun lang sana. Yun lang ang pagtira. Tinamaan pa. Oh. Mihila. Ba, buenas ba. Three finger. Aba, mailab-ilab na. Masarap ano. Four finger na. Hunters. Ay, three finger nga lang. Three finger. Pwede na. <laughs> Sasala pa. Ah. Maambo na guys. Takbo tayo, takbo. Ah, maambo na. Takbo. Wala na, mangin. Baba natin. Tama na iyon. Tanggal kati lang mga hunters yan, tatlo oh. <clears throat> Mulan, mulan. So nakatatlo lang tayo. Pwede na yan, tanggal kati lang. Nangangating asintado. Oh, babay na mga hunters, unos ito. Oh, maraming salamat po ulit sa inyong pagpanood muli. Kahit kakunti lang nahuli natin. Bye-bye. Thank you, thank you.